So hello guys, for today's video, makapag-vlog ako ng maayos dahil nga umalis ang aking mga biyanan, no? May pinuntahan silang ibang lugar guys, pero babalik din sila mamayang hapon. Natulog ko na si Jazz. Ayan, dahil nga hindi ako makapagluto kung gising siya. Although makapagluto naman guys, kaya lang istorbo. Lalo itong si Mister, sige siya tawag sa akin pag mga ganyang senaryo, no? So pinatulog ko muna siya. Ayan, para makapagluto ako ng aming lunch dahil dalawa lang kami ng aking asawa dito. Ayan, so magluluto lang ako ng dal guys. Actually guys, naluto ko na yung, napakuluan ko na yung ating dal. Then, igigisa ko na lang siya. Then, magsasalang lang ako ng rice today. So, ang aming pagkain or lunch today is rice tsaka dal. Pasensya na kayo sa background guys. Marami nang hugasin. Although, nagpunta na dito yung dishwasher namin kaninang umaga. Pero, hindi pa kasi kami nakapag-lunch kanina nung pumunta siya. So, ayan, tambak ulit. <laughs> Tambak ulit yung kanyang hugasan mamaya. So, dalawang beses siyang pumupunta dito guys. Umaga tsaka hapon. So, umuwi na yung pinsan ni Jazz guys. Bale, 3 days siya dito. Dahil nga vacation niya. So, nakabakasyon siya ng 3 araw. So, ito yung ating dal guys. Oh. Ayan. Igigisa lang natin yan. So, durog talaga ito guys. Kahit ang munggo dito ay durog ang pagkaluto. Ayan. Ayan. So, igigisa ko lang ito sa sibuyas kamatis. Pero may ano ako dito guys. May ampalaya dito. So, susubukan ko siyang ano. Susubukan ko maggisa ng isang piraso. Kasi may isang itlog pang natira dyan eh. Ayan. So, ito yung rice natin guys. Oh. Parang rice lang sa Pilipinas, no? So, ayan na guys. Naglagay na ako ng oil. <laughs> Ito na yung ating ampalaya. Let's see kung mapait siya. So, inanuhan ko siya ng ano, asin. Saka ko pinipiga. <laughs> Baka mawala yung ano niya. Kasi mapait talaga ang ampalaya dito guys eh. Nung nagluto ako nun, hindi ko rin siya nakain. Kasi super pait. Hindi ko kinaya yung ano niya, pait niya. Kaya ang ampalaya dito guys, ang iba yung pagluto nila. Una is, kinikiskis nila yung parang butlig-butlig na sa balat niya. Then after that, aanuhan ng asin, then ibibilad. Ganun ang pagluto nila dito. Ibibilad nila din, tsaka nila ipa-fry. Kaya masarap siya. So, hindi na siya ganun kapait. Yung pagkaluto nila, hindi na siya ganun kapait. Ilagay ko na tong ating sibuyas.
Na natin itong ating kamatis. Yeah, this is how we cook the bitter gourd. We used to eat in breakfast. So ano daw ang lasa, sabi ni Mister, itong niluluto ko. <laughs> For sure, hindi naman niya ito titikman, guys. Kaya, hindi ko na lang din siya aalokin, no? So, isa lang yung ating egg, guys. Sayang. Kahit dalawang egg sana. Salt at pepper lang ang ilalagay ko. Ilagay ko yung pepper. Alam nyo ba ang temperature today, guys, is 46 degree. 46 degree, pero super init, guys. Grabe. As in, hindi mo gugustuhin pumunta sa labas sa sobrang init. So, dyan sa Pilipinas, tag-ulan na, no? Nag-start na ng tag-ulan. Dito, guys, hindi pa yan siya peak summer. So, ang peak summer dito is June, July. Patayin ko na yung rice ko. June, July ang peak summer dito. So, imagine nyo yun, guys. Ilagay ko na tong ating ampalaya. Sabi nila dapat daw pag nagluto ka ng ampalaya, huwag mong hinahalo-halo. Kasi papait daw talaga. Totoo ba yun? Naniniwala ba kayo dun? Pagka ang ampalaya daw, ihalo mo ng halo is pumapait daw siya. O kasabihan lang. Guys, oh. So, I think pwede ko nang ilagay yung ating egg, no? So, ilagay ko na yung egg. Nilagay ko na yung egg, guys. Hindi ko na on. Hindi ko na on yung camera ko. So, ayan na yung egg. Nakalagay na siya dyan. So, ito na siya, guys. Mukhang masarap ang ating ginisang ampalaya. Ayan. Kahit isang itlog lang, no? Ayan. So, naano naman siya. Kinaya naman yung egg kahit paano. Ayan. Okay na yan, guys. Tikman ko nga. Ayan. So, ayan si Mr. O. Nangaasar na naman dito sa kusina. Buti na lang, tapos na ako magluto bago siya, pumunta dito. So, nangaasar na naman. Ayan.
So, may juice ako kay Jazz, guys. Belgri. So, painumin ko muna siya kasi hindi pa kami kakain. Mga 5 minutes pa. So, mag-aalas 2 na dito, guys. Ayan si Jazz. Nasa, ano siya, nanonood. Tingnan niyo siya. So, ayan si Jazz. So, ayan si Jazz, guys. Oh. Jazz, you want juice? La juice. Juice, mahal. You like it? Wait, wait! Ano? You like it? Matamis kasi ito siya, guys, kaya gusto niya. So, nagpagpasok ko, guys, hindi ko pala na-on yung video. Naghihilad-hilad siya dyan sa sahig. So, buti na lang nag-mop ako kasi nga hindi na naman pumasok yung aming tagalinis. So, dito lang sa kwarto ang minap ko kasi dito lang kami laging nagtatambay dahil mainit na, guys, sobra. So, naka-on yung aming AC. Ah. Le. Juice. No, no na?
Should I take clothes from out? It's all dry.
Not yet.
Not yet. My clothes. They dry, right? Say. Say na.
In a while, will you bat na? It's so hot, pani pa. So, ito na guys ang lunch namin. Ayan. So, si Jazz kumakain mag-isa. So, kain tayo guys. Enjoy Jazz. Enjoy his lunch. <laughs> So, ito ang sa akin guys. Oh. Ayan, let's eat.